Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.
Actually, may ka-live-in partner ako ngayon. And then, nanggaling din po siya sa partner na meron silang anak. Ngayon po, ang tanong ko, attorney, is pwede bang kasuhan nung ka-live-in partner ko yung dati niyang ka-live-in partner na hindi na nagsusustento dun sa anak nila bagkus yung nanay ang nagsusustento dun sa bata? 3 months na po kasi silang, yeah, 3 months na po siyang hindi nakapagsustento dun sa bata. Then, nagsumbong dun sa nanay niya na nagsusustento siya kapag ka may pasok sa eskwela yung bata.
Okay. Sige, ganito sir, no? Unang-una, bibigyan ko po kayo ng advice, no, na you're still in a valid marriage. So you technically po, hindi po sinasang-ayon na magkaroon po kayo ng ka-live-in partner kasi hindi pa po kayo annulled.
Yes po, yes po.
Oo, so baka pong pwede po kayong makasuhan ng concubinage po dyan pag may valid grounds.
Oo nga po eh. Opo, opo.
So yun po muna, no.
Opo.
Second, sir, yes, yung live-in partner niyo po, pwede pong kasuhan yung dating live-in partner niyo in relation to the support of the child.
Opo.
No, para yung sa sustento kasi yung po talaga ang binibigay ng or sinasabi ng batas natin sa family code.
Opo. Okay po. Ano po kayang magandang ikaso niya doon?
So, sorry, sorry sir, pwede mo bang ulitin?
Ano po kayang magandang ikaso niya doon sa ex live-in partner po niya?
As of now, sir, no, wala munang kasuhan. The first step would be a demand letter. Maggumawa ka muna ng demanda na humingi po ng suporta or sustento para sa kalagayan ng anak nila. No? Yun yung first step. After po nun, suggested next step would be a final demand. Then after the final demand, saka po kayo magkaso under the family code for support.
Okay.
So it's a civil case po yun, civil case.
Okay po.
Attorney Jairo, anong pwede niyang i-file pag dumating na siya dun sa pangatlong stage na sinabi mo?
Under civil case.
Anong pwedeng ikaso? Hindi naman abandonment yan?
Pag ganyan po, usually collection of support lang po yan sa ano.
Kasi oh, live-in partner pa lang eh, no?
Yes.
Opo, opo.
Oo. Pero kasi dahil may anak po sila, kumbaga the mother would act on behalf of the child, no?
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.